Welcome back mga kaaldab. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny, at magbibigay po tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media. Gaya po ng mga pinapaliwanag ko at lagi ko po sinasabi sa inyo, sa mga dumadaan po sa channel ni Mr. Destiny, wala pong pilitan. Di po ba? Hindi po tayo namimilit na tangkilikin at suportahan po ang channel ni Mr. Destiny kung hindi rin nyo naman po pala gusto yung mga binabalita ko. Kung hindi nyo naman po gusto yung mga sinasabi ko. Kasi ako, bumabase po ako sa mga binibigay sa aking impormasyon ng mga mamis, mga titas, mga senyor. At ako lang po ang nagre-research. Sasabihin ng source ko Mr. Destiny, may bali-balitang ganito. Hanapin mo nga, meron kasing nabasa kami, nakita kami na parang kulang. Parang ipinost lang na hindi detalyado. Ano po ba? Gaya nga po ng mga ina-update ni Mr. Destiny, hindi naman po kasi lalakas ang loob ko kung wala rin naman po akong ebidensya at resibo. Kaya nga sabi ko sa inyo, kung sakasakali magkakaroon ng mga kaso na gaya ng sinasabi nila sa akin, may ebidensya po ako at resibo. Di po ba na po pwede ko siyang gamitin kapag ka nagkaipitan? Eh sila, hindi naman nila pwedeng i-deny yung mga sinabi ko, gayong galing naman po sa kanila. Di po ba? Real talk yan mga kalda bago tayo pumunta sa ating topic. Kaya nga po, pansinin nyo, kung pumunta nga po talaga sa ibang bansa si Congressman Arjo, ano tong mga nakikita ko sa page niya na namimigay siya ng ayuda? Namimigay siya ng mga tulong, financial, kumbaga mga relief foods. Tapos sasabihin nila nasa Greece. Pero hindi ko naman po talaga pwedeng ipagpilitan yan. Hindi ko naman po pwedeng i-post. Di po ba? Kasi magiging armin po ako, lalong titrending at lalo silang pag-uusapan. Ang problema lang po, ako yung nagiging fake news. Ako yung nagiging, kumbaga, gumagawa ng issue na hindi naman po totoo. Kasi kung ako gagawa ng issue, abay, kumbaga, lulubos-lubusin ko na. Mag-i-edit na ako ng gusto. Kaya lang, syempre, pag nag-edit ka, doon ka matatamaan. Doon ka, po pwede nilang kasuhan kasi papakita nila yung mga pinakita mo at gagawin nila yung ebidensya laban sa'yo. Pero kung ang mga video na pinakita mo at mga inedit mo o mga pinapaliwanag mo ay base mismo sa mga bibig nila na kahit i-deny na nila, nasabi na nila, na-record mo na. Yun ang isa sa rason kung bakit po kampante ako sa mga mami, sa mga tita, sa mga senyor na nagbibigay sa akin ng update. Naniniwala po ako sa kanila kahit wala po silang ebidensya at resibo dahil alam ko naman po na tumutugma naman po ang mga sinasabi nila. Lalong-lalo na nga po sa USA. Hindi po fake ang sinasabi ni Alden. Hindi po niya ginagamit ang mga taga-ibang bansa para pansariling interes, para magamit niya si Menggay. Gaya ng sinabi natin, hindi niya na kailangan pang manggamit, hindi niya na kailangan pang, kumbaga, gumamit ng mga artista. Kung sinasabi nila, nako, ginagamit lang ni Alden si Menggay. Paano gagamitin niya si Menggay? Una sa lahat, walang project si Maine. Pangalawa, wala siyang teleserye. Pangatlo, wala siyang gaanong, kumbaga, ingay sa social media. Tahimik lang si Menggay. O, maaaring gamitin niya yung mga ibang tao, yung sikat na sikat, yung talagang pinag-uusapan. Yun po pwede natin sabihin na gagamitin niya, yung makikisawsaw siya. Lalo na po matatandaan nyo kay sa Miss Universe sa Pia Wurtzbach ba yun, mga kaaldab? O yung isa pa, nakakalimutan ko po yun, yung karelasyon ni Sam Milby, di po ba, na nagkahiwalay dahil daw po kay Richard Faulkerson. Well, correct me if I'm wrong kung anong pangalan po nun, ha. Sabi ko nga po sa inyo, pagdating sa mga ibang artista, pag hindi ko po talaga gamay, hirap po talaga ako. No, nagka-issue yun. Yun talaga trending. Hindi lang isa kasi, biruin mo, nagastos niya po lahat yung mga bagay-bagay na, ang ibig kong sabihin, mga kaaldab, eh, yung nasa dulo ng dila natin mga kaaldab, hindi natin masabi. Ang ibig kong sabihin, wala na kumbaga kung gagamitin nila. Kasi nagtrending po si Sam Milby at yung kapatner niya dahil sa na-set up na raw po yung kasal, na igastos na, tapos nakisawsaw daw po si Alden Richards, kaya nagkaganon.
Di po, real talk to, sinasabi ko lang po yung totoo. Sinasabi ko lang po yung mga nagaganap at nangyayari. Pero wala naman pong pilitan sa mga update ni Mr. Destiny. Bahala na po kayo mag-react. Bahala na po kayo magkomento dito sa mga pinapaliwanag at sinasabi ko. Well, punta na po tayo sa ating pinaka-main topic. Ito na po, Nadine Lustre at Alden Richards. Medyo pinag-uusapan na nga po ng management. Pero marami nagtataka, bakit kumbaga yan na agad-agad? Bakit daw po yung pelikula ni Heaven Peralejo at ni Alden Richards eh hindi pa nila pinalalabas? Malapit na po yan mga kaaldab. Sa ngayon, hindi pa po talaga siya o wala pa po talaga siyang schedule kung kailan nga po talaga siya ipalalabas. At si Alden Richards nasa Canada na po pa rin po. Malamang pauwi na rin po siya. Siguro mga etong weekend o etong week eh nakauwi na po siya. Kaya nga sabi ko sa inyo, may mga bagay-bagay po na kumbaga pagdating sa pagbibigay ng update eh hindi tayo nagpapahuli. Although sinasabi ng iba, nako, pabor na pabor yan sa kumbaga kay Nadine Lustre kasi yung pinakamabigat na mga artista ng ABS-CBN makakatrabaho niya. Hindi po ba? Si Liz Cue na lang ang hindi. Si Bea Alonzo, eh nakatrabaho niya na. Ito naman po. Kaya lang hindi siya pelikula. Yun po yung pagkakaiba. Ngayon kung pelikula po at ang pag-uusapan si Nadine Lustre at si Alden Richards, eh talaga naman pong kaabang-abang. Kaya nga sabi ko sa inyo, ako masaya po ako sa mga napapanood natin, masaya po ako sa mga nababalita natin. Hindi porket maraming mga ganap, maraming mga komento, eh talaga naman pong mapapaisip po kayo. Sinasabi ko lang po yung buong istorya at buong kwento. Sa dami kasi ng mga bali-balita ngayon na kumakalat, sa dami po kasi ng mga issue na binabato sa social media, eh talaga naman pong mapapaisip ka. Gaya po nito, eh, Viva Films po si Nadine Lustre, Viva Films din po si Heaven Peralejo. Eh bakit kukuha pa rin po sila? Ngayon pag kinuha itong Viva Films kay Nadine at saka kay Alden, papasok na po rito yung GMA Films. Doon po yun kasi parang ang naging producer lang po kasi ng Out of Order si Boss Vic Del Rosario. Tapos ang naging director si Alden Richards. Kaya hindi po talaga nakapasok ang GMA kapuso, sa pelikula nila Alden Richards at ni Heaven Peralejo. Kita nyo, hindi gaanong pinag-uusapan, hindi gaanong napopromote ang pelikula nila Heaven. Po ba? Wala man lang pong bali-balita, although nagtrending po ilang araw si Heaven Peralejo. Ngayon si Alden Richards na ang, hindi, wala man lang binanggit si Heaven Peralejo tungkol sa pelikula nila ni Alden Richards. Kaya nga po yung iba nagtataka kung kailan. Sabi nga po nila October, sabi ng iba September, pero bibigyan ko naman po kayo ng update eh. Wala po sa posisyon si Heaven Peralejo na magsalita. Tanging ang po pwede lang po maglabas niyan eh ang producer na si Boss Vic Del Rosario. Pero habang nasa ibang bansa si Alden Richards, wala pa pong schedule kung kailan po siya ipalalabas sa mga sinihan. Yan po yung real talk kaya mga kaaldab. Ulitin ko, sa tingin ninyo, Nadine Lustre at Alden Richards, kakagatin kaya ng mga netizen? Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDub Nation na nagmamahal kina Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin ha, sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.